Six, five, four, three, two, one. Maligayang Pasko at masaganang bagong taon sa bayan ng Udyong! At yan po ay simula pa lang. Gabi-gabi po tayo magpalabas dito sa ating Liwasang Balagtas. Kaya inaanyayahan po namin kayong lahat. Ganun din po, may sine ang ating unang simbang gabi pagkatapos po ng ating selebrasyon dito sa Liwasang Balagtas. Inaanyayahan po ang lahat na dumalo sa ating misa. Ika-7 ng gabi po ang unang misa ng simbang gabi.
Mga kababayan, ang naririnig po ninyong awitin ay ang Orion or Udyong Hymn. Yan po ang awitin na ginawa para lamang sa bayan ng Udyong. At muli po, inaanyayahan namin kayo sa misa mamaya ng simbang gabi. Ikapito po yan. Yan po sa ating simbahan. At bukas po ng madaling araw ay meron din misa. Sa ganap po na alas 4:30 ng umaga. Meron po tayong misa bukas. At 9 na gabi po yan na sunod-sunod. At sa hapon po, alas 5:30 ng hapon ang ating, at alas 7 ng gabi. Dalawa po ang misa natin sa hapon. So inuulit po namin yung ating pong mga misa. 4:30 ng umaga, 5:30 at 7 o'clock ng gabi ang sa hapon. At yung ating pong programa gabi-gabi, pagkatapos po ng misa ng alas 7, sa ganap na ika-8 ng gabi, meron po tayo mga palabas dito sa Liwasang Balagtas. So inaanyayahan po namin kayong lahat na samahan kami, magsama-sama tayo dito para sa pagdiriwang ng Paskuhan sa Udyong 2013. Muli po, maraming maraming salamat at maagang Pasko at masaganang bagong taon sa ating lahat.